Stella's P O V. Bagsak ang balikat akong umupo sa tabi ng kama mula nang umalis si Miguel. Hindi ko naman talaga balak na umalis. Gusto ko lang lumabas sa kwarto niya. Hindi ko akalain na ganun pala kasama ang ugali niya. Nag-aalala din ako para kay Lola. Gustuhin ko mang bantayan siya sa ospital, baka kung anong isipin ni Miguel. Alam ko hindi niya ako tanggap pero di ko naman inasahan na wala pala siyang alam tungkol sa akin dahil wala namang sinabi si Lola Karen sa akin. Pinahid ko ang nangangilid na luha ko. Harap-harapan niya akong tinanggihan sa lola niya, kaya wala akong choice kundi subukang kausapin si Lola Karen. Marami na akong pinagdaan ng sakit, lalo pa't di ko pa rin mahanap ang mga taong nag-iwan sa akin sa bahay ampunan. Palagay ko kalahati ng buhay ko ang gusto kong buuin, pero kung mapipilitan akong pakasalan si Miguel, sigurado hindi rin ako magiging masaya. Dahil hindi naman kagaya ko ang magugustuhan niyang babae. Kung pasadahan niya ako ng tingin, lalong nanliliit ang tingin ko sa aking sarili. Malalim na ang gabi at ipinasya kong matulog na lamang upang magkaroon ako ng lakas kausapin si Lola. Kinabukasan, tunog ng phone ang gumising sa akin. Pasikat pa lang ang araw kaya siguro inaantok pa rin ako. Hello, Stella, bakit di mo sinabi sa akin? Napabalikwas ako ng bangon nang marinig ko ang boses ni Marcos. Kaagad akong tumayo at tinungo at binuksan ang glass na pintuan ng veranda. Pansin ko din sa boses ni Marcos na paos ito. I'm sorry, Marcos. Biglaan din ang lahat, wika ko. Ni minsan ba hindi rin ako naging mahalaga sa'yo? Naramdaman ko na umiiyak siya dahil naririnig ko pa ang pagsinghot niya. Ano ka ba? Siyempre mahalaga ka sa akin, Marcos. Pero hindi ko kayang tanggihan si Lola Karen. Malaki ang utang na loob ko sa kanya pero pangako, kakausapin ko siyang pabalikin na lamang ako dyan dahil di naman ako gusto ng apo niya. Paliwanag ko sa kanya. I love you, Stella. Kung alam ko lang na mangyayari to, noon ko pa sana sinabi to sa'yo. Kung alam ko lang na aalis ka dito nang walang paalam man lang sa akin, sana tinake ko yung risk ng friendship natin para masabi ko ang tunay kong nararamdaman sa'yo. Ramdam ko sa boses niya ang pagsisisi at nasasaktan ako dahil alam ko kung gaano siya naging mabuti sa akin. Pero hindi ko inaasahan na aamin siya ng ganito. Marcos, mahal din naman kita pero matinong babae? Sinong matinong babae ang iiwan ng lalaking mahal niya kapalit ng kaginhawaan? Napalingon ako sa likuran ko dahil sa narinig. Hindi ko inasahan na nasa kwarto na pala si Miguel at nakikinig sa usapan namin. Pero wala yun sa akin dahil kilala ko ang sarili ko at alam ko ang dahilan kung bakit ako naririto. Ini-off ko ang phone at hinarap ang binata. Hindi ko na kailangan tanggapin pa ang paulit-ulit na pagtapak mo sa pagkatao ko, Miguel. Kaya't sabihin mo sa akin kung kailan uuwi si Lola Karen para makapagpaalam na ako.
Matalim ang titig na ipinukol niya sa akin pero hindi ako nagpatinag. Kailangan kong protektahan ang sarili ko dahil walang ibang may kakayahan gawin yon kung hindi ako. Nang uuyam niya akong tinignan. Kaya ba atat ka nang umuwi dahil sa lalaki mo? Tapos kapag hindi pumayag si Lola sa gusto mo, babalik ka rito. Anong palagay mo sa akin? Tumatanggap ng second hand? Lumapit ako sa kanya at nginisihan ko siya. Alam mo, Miguel, huwag kang magtataka kung bakit iniwan ka ng girlfriend mo. Dahil kahit sinong babae walang makakatagal sa ugali mo. Singhal ko sa kanya. Pero hindi ko inaasahan ang sumunod na nangyari dahil mabilis niya akong hinila at isinandal sa likod ng malaking pinto. Dinig ko ang malakas na paghampas ng likod ko kaya napangiwi ako. Hinawakan niya isa kong kamay at tinaas yon. How dare you? Kapag sinampal mo ko, pinalagpas ko yun kagabi. And now you're talking to me like you know me? Wala kang alam sa pinagdaraanan ko, Stella. At dahil ginamit mo na rin ako ng tuluyan, magdasal ka na. Bitawan mo ko, ikaw ang magdasal dahil masama ang ugali mo. Marahan niya akong binitiwan. Malalaman mong tunay kong kulay kapag nakasama mo na ako. Sisiguraduhin kong gagapang ka paalis sa pamamahay na to. Madiing sabi niya sa akin na nagbigay sa akin ng labis na pangamba. Pero hindi ko yun pinahalata dahil kapag nakikita niyang mahina ako, siguradong lalo pa niya akong tatapakan. Pagkatapos niya akong pagbantaan ay lumabas na siya ng kwarto. Napapikit ako dahil sa malakas na paglagabog ng pinto. Napahawak ako sa puso ko. Sobrang lakas ng tibok ng puso ko. Hindi ko alam kung dahil ba yun sa takot. Binigyan lang niya ako ng dahilan kaya lalong hindi ako pupwedeng manatili ng matagal dito sa mansyon. Kailangan kong makaalis at bumalik sa bahay ampunan kung saan ako nababagay. Hindi ako lumabas ng kwarto pero may nagdadala sa akin ng pagkain. Kaya maghapon kong kinulong ang sarili ko dahil baka makita ko na naman si Miguel. Sinabi din ni Manang sa akin na mamayang gabi daw uuwi si Lola Karen pero mahina pa rin daw ito kaya hindi daw pwedeng ma-stress at bigyan ng sama ng loob. Hindi ko alam kung paano ko aalis kung gano'n ang kalagayan niya pero susubukan ko pa rin dahil hindi ko na kayang tumagal pa sa malaking bahay na to kasama ng lalaking yon. Kinagabihan, naghanda ako sa pagdating ni Lola. Pati mga gamit ko ay nakahanda na rin. Si Miguel daw ang nag-uwi kay Lola at nasa kwarto na daw ito. Dahan-dahan ako nagtungo sa kwarto niya at nakakailang katok pa lamang ako, pinapasok na niya ako. Nurse ang nagbukas ng pinto at iniwan din kami. Lola Karen? Nangingilid ang luha kong lumapit sa kanya. Apo, mabuti naman at pinuntahan mo ko agad. Patawarin mo sana si Miguel, iha. Masyado lang siyang nasaktan noon sa ex niya kaya siya nagkakaganon. Pero alam mo, napakabait noon at masunurin. Mahinang sabi ni Lola.
Hinawakan ko ang kamay niya at umupo ako sa tabi niya. Okay na po ba kayo? Nag-aalala po ako sa inyo, patawarin niyo po ako, Lola. Hindi ko po napigilan ang sarili ko kaya nasampal ko siya. Naiiyak na wika ko sa kanya. Ano ka ba, apo? Tama lang ginawa mo para magising si Miguel. Pakiusap, bigyan mo siya ng pagkakataon, iha. Mabuting tao ang apo ko. Nagkaganon lang siya dahil iniwan siya ng girlfriend niya pero sigurado ko babalik din siya sa dati. Pero Lola, hindi niya po ako gusto. Nakayuko ang sagot ko sa kanya. Wala akong choice kundi sabihin yon kay Lola Karen dahil pakiramdam ko, hindi siya papayag kung aalis man ako at babalik sa ampunan. Anong sinasabi mo, apo? Nabigla lang daw si Miguel pero ang sabi niya, payag na daw siyang maikasal kayo. Wika ni Lola na ikinagulat ko. Ito ba yung sinasabi ni Miguel kanina? Pagkatapos kong kausapin si Lola, kaagad na akong bumalik sa kwarto. Gusto ko pa sanang ipagpilitan sa kanya na uuwi na lamang ako sa ampunan pero alam kong masama pa rin ang lagay niya. Di naman kaya ng konsensya ko kung lumala pa siya dahil sa akin dahil napamahal na rin ako sa kanya. Pagkarating ko sa kwarto, bumungad sa akin ang mukha ni Miguel. Sa tingin ko, katatapos lang nitong maligo dahil basa pa ang katawan nito habang suot ang puting tuwalya na nakatali lang sa bewang nito. Natigilan pa ako na makita ko ang kabuuan niya dahil napakaganda rin ang katawan niya. At ngayon lang ako nakakita ng gantong klaseng katawan. Wala naman akong nakikitang taba kahit saan kundi puro muscles. Inaamin ko nakadagdag din yon sa appeal niya. Bukod sa gwapo niyang mukha, nagtatago doon ang masamang ugali niya. Tama nga sila, hindi lahat ng may perpektong anyo ay magandang pag-uugali. Miguel, pwede ba tayo mag-usap? Seryosong saad ko nang maisara ko na ang pinto. Bakit? Kunot noong tanong niya bago ko tinapunan ng tingin. Please, ilipat mo ako ng ibang kwarto habang hindi ko pa nakukumbinse si Lola. Ayokong nakikita dito kaya ako na lang lilipat, saad ko. Tumingin siya sa akin at malalim na naman siyang nakatitig kaya kinabahan na naman ako. Hindi pa ba nasasabi sa'yo ni Lola Karen na pumayag na ako magpakasal tayong dalawa? Sagot niya na ikinagulat ko. Kahapon lang pinagtatabuyan niya ako tapos ngayon sasabihin niyang payag siya sa gusto ni Lola Karen na ikasal kami? Miguel, kung tungkol to sa pagbabanta mo sa akin, huwag mo nang ituloy. Alam kong ayaw mo sa akin at ganoon din naman ako sa'yo, kaya't susubukan ko pa rin kausapin si Lola Karen. Wika ko sa kanya. Lalabas sana ako ng pinto para di ko makita ang pagbibihis niya nang bigla niya akong hawakan. Nanlaki ang mga mata ko nang bumaba ang tingin ko sa kanyang katawan. Anong ginagawa mo? Inis na singhal ko sa mukha niya. Pakiramdam ko nag-init ng tuluyan ang aking mukha dahil sa nakita ko. Bumilis din ang tibok ng aking puso sa hindi ko malamang dahilan nang maramdaman ko ang paglapit ng mukha niya sa akin. At sinong gusto mo? Yung katawagan mong lalaki? I already told you, babe, hindi ako papayag na basta ka nalang umalis dito.
Bitawan mo ako, singhal ko sa kanya, pero lalo niyang hinigpitan ang hawak ng kamay ko. Iniwasan kong mapunta ang mga mata ko sa ibaba niya. Ibibigay mo rin naman ang sarili mo sa akin. Bakit di pa ngayon? Baka sakaling magbagong isip mo at ma-realize mong mas magaling ako kaysa sa lalaking yon? Pakiramdam ko nagtayuan lahat ng balahibo ko hindi lang sa batok nang kabigin niya ako palapit sa kanya. Sa uri ng tingin niya sa akin, pakiramdam ko dinadala niya ako. Kakaibang pakiramdam ang unti-unting bumabalot sa aking katawan, ngunit pilit kong pinaglalabanan. Pinigilan ko ang sarili kahit kahibla na lang ang layo ng mukha at katawan namin. Kung sa ugali ng pagbabasihan ko, walang-wala ka, kahit katiting sa kalingkingan, Marcos. Matapang nasabi ko sa binata. Nalusaw ang titig niya, napalitan niyo ng galit. Galit na naghahatid sa akin ng matinding takot nang mabilis na akong kabigin. Nanlaki ang mata ko nang bigla na lang niya akong halikan. Miguel, ano ba? Pilit ko siyang nilalayo pero kayang-kaya niya akong ikulong sa malakas niyang braso. Wag na wag mo akong ikukumpara kahit kanino. Galit na singhal niya sa akin. Naramdaman ko lang ang marahas na paglapat ko sa malambot na kama. Tama na! Naiiyak na pigil ko sa kanya. Mabilis siyang tumabi sa akin at hinalikan ulit ako. Pilit kong tinitikom ang bibig ko dahil nararamdaman ko gusto niyang palalimin ang halik niya kaya kinakagat niya ang labi ko. Kaya lalo akong napaiyak. Hindi ito ang gusto ko. Puro galit at ibang init na nakikita ko sa kanyang mga mata. Lalo pa akong naiyak nang pilit niyang tinatanggal ang kasuotan ko. Tama na, sigaw ko. Kahit anong gawin kong suntok, sipa sa kanya, di ko magawang makawala. Nasasaktan na rin ako dahil sa marahas niyang pagkilos sa tabi ko. Hanggang sa tuluyan na niyang matanggal lahat ng kasuotan ko sa katawan, pinagyaman ng mga matang tingnan ang kabuuan ko. Miguel, umalis ka na, please. Pagmamakaawa ko sa kanya pero naging bingi siya sa pakiusap ko. Nilapit niya ulit ang mukha sa akin. Hinalikan ang labi ko. Miguel! Tinulak ko siya ng buong lakas ngunit lalo lang niya akong niyakap. Patuloy pa rin ako sa pag-iyak, ngunit tila magkaibang reaksyon ng katawan ko sa isip ko. Pero hindi maaaring mangyari to dahil aalis na ako sa mansyon nila. Nanginig ang katawan ko sa ginagawa niya. Nang bumaba pa ang halik niya ay pilit ko na naman siyang tinutulak hanggang sa umakyat ulit siya sa labi ko. Miguel, please wag mong gawin to. Maawa ka sa akin. Pero nagpatuloy pa rin ang binata hanggang sa muntikan niya ako makuha. Pero naramdaman kong natigilan siya nang dumilat ako at nagtamang paningin naming dalawa. Please, tama na. Umiiyak at nanghihina akong sambit sa kanya. What? I'm sorry pero hindi kita hahayaan na lumipat sa ibang kwarto? Sambit niya. Di na niya tinuloy ang tangka niya sa akin bagkus mabilis siyang umalis sa kwarto suot ang roba.
Naiwan akong umiiyak at naaawa sa sarili dahil sa ginawa niya. Pero kahit gano'n, nagpapasalamat na rin ako dahil hindi niya tinuloy ang balak niya. Ayokong sa gantong paraan makukuha ang iniingatan ko sa mahabang panahon. Nang umalis si Miguel, isa-isa kong pinulot ang mga damit ko. Nagbihis ng panibagong pares ng t-shirt at pantalon. Kailangan kong makaalis dito sa lalong madaling panahon. Natatakot ako kay Miguel. Nalilito sa pinapakita niya sa akin pero siguro dala na rin ng galit niya kaya nagawa niya yun. Pinuntahan ko si Lola sa kwarto. Nagbabaka sakaling makausap ko siya at kumbinsihin na bumalik na lamang ako sa bahay ampunan, at least doon tanggap ako. May nagmamahal sa akin. Gusto ko rin kausapin si Marcos ng personal. Alam ko galit pa rin siya sa akin. Gusto ko magpaliwanag ng maayos dahil mahalaga pa rin sa akin ang pagkakaibigan naming dalawa. Buo na ang loob kong kumbinsihin si Lola kaya lang pagpasok ko ng kwarto ay mahimbing tong natutulog. Sabi ng nurse, kakainom lang daw niya ng gamot. Wala akong choice kundi bumalik sa kwarto. Inaantok ako kaya lang natatakot ako na baka pumasok ulit si Miguel. Hindi ko alam ang dahilan kung bakit ayaw niya akong ilipat ng kwarto, gayong alam kong namumuhi siya sa akin tapos pinagtatangkaan pa niya ako. Ang katotohanang nakita niya na ang lahat sa akin, lalo nagpapadagdag ng pagkailang ko sa kanya.